Ah, good morning mga kamasta. Ngayon sa Bali, sa Calumpit, Bulacan ha. Pakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Gandang talisay nito. Magkano na sa kaibigan? Ilang buwan na yung talisay mo?
Siguro sa mga magtatatlong taon.
Ah, going three years ano? Dalawang libo lang, dalawang libo. Napakamura, dalawang libo lang. Magtatatlong taon na, dalawang libo. Yeah. Mga kamaster. Laki ah.
Boss,
Magulang na. Ah, shout out mo na. Ito sa kaibigan natin.
nakapalo ko sa'yo, boss, ha.
Ah.
Nakapalo ko sa'yo, ha. Nakita ko lagi.
Ah. Ay, white cats mo kaibigan, magkano inalis?
Shoutout mo nga to, boss, oh.
Ito lang, boss.
Yung pumpkin natin.
Ah, ah.
Ito lang, boss.
Ah, one to lang, ilang buwan na? Ah. Ah, ten months, eh, one to lang, oh. Yeah, ganda.
Mga kamaster.
Ere, yung pumpkin sweater ni Bong. Bong, ilang buwan na yan?
Anim.
Anim na ba yan? Magkano may inalis, Bong?
two K.
two K, yan. two K naman to kay Bong. Oh.
Dito katawan.
Napakagandang pumpkin sweater, oh. Batang-bata, anim na buwan. Vlog natin manok mo.
Po.
Nabili mo?
Di po, binibenta.
Gandang pumpkin sweater, oh. Makinis na makinis, oh. Yeah. Ayan, dumagsa ang manok dito sa Calumpit, Bulacan, mga master. Sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday lang. Tyanggean ng mga hayop dito. Alas singko na umaga hanggang nine lang po na umaga, mga kamaster. Kaya po, nakita pa tayo doon magandang hene, oh. Nabili mo, kaibigan. Magkano ako, ah?
Magkano naman yan? Ito, tuto.
Patuto. Ilang taon na yung tene mo? Pabuhan pala, ano? Ilang mga ten months, ano? Ay, napakagandang hene. Nakuha na, oh. Tuto lang, nakuha. Ganda, oh. Gandang hene, oh. Bultong-bulto ka to, ano? Panalo ka dyan.
Editing.
Eh, blues. Hindi mo kinuha yung blues. Maganda rin yung blues. Ah.
Sa kanila.
Hindi, yung walang manok. Magkano inalis si blues? Hmm? Blues, magkano? Magkano kaibigan inalis si blues daw? Magkano daw binibenta? Oh, one to lang yung blues, oh.
Binibigay ko nga sa'yo.
Gandang blues, oh.
Walang sira yan.
Ano pa sinibalang, oh. Mga bata po. Sinibalang, ganun din. One to rin.
Oo, oh, sinibalang. Ito, blues.
Ah, palit kayo, palit. Ah, palit. Palit.
Binenta ko.
Ganda sinibalang, oh. One to wala, binenta.
Hmm.
One to, napakamura sinibalang, one to.